Isang mapagpalang araw ng linggo at narito na naman tayo, muli tayong tutupad ng ating tungkulin, pagdadalaw, pagpapasamba sa ating mga nasasakupan, mga kapatid na ipinagkatiwala sa atin sa loob ng iglesia. Marahil maraming kapatid na nagtataka kung bakit pinapakita ko yung mga ganitong aktibidad ko. Isa lang po ang masasabi ko. Simple lang po. Dahil gusto ko makita yung ginawang tulong at awa ng Panginoon Diyos sa buhay ko. Isa na po yung pagbabagong buhay. Laki po ako sa sanlibutan. Kaya nung matawag ako minsan, nakita ko talaga ang tunay na kalooban ng Panginoon Diyos. Ang kanyang mga aral. Binago ako neto, subalit dumating ang panahon, nagkaroon ng pagsubok sa aking buhay. At doon, bumalik ako sa lakbay sa sanlibutan, kung saan nakagawa ako ng mga paglabag, nagawa ko yung hindi ayon sa kalooban ng Panginoon Diyos. Subalit dumating yung oras na kinabig ulit ako ng Panginoon Diyos at doon nung magkaroon ng liwanag ang aking puso't kaisipan, nakapag-isip-isip ako at nagdesisyon sa aking buhay na tahakin ang liwanag sapagkat napakabuti ng ating Panginoon Diyos dahil ang pinaranas niya sa aking pagmamahal, hindi matatawaran. Kagaya na lang nung ako'y dumating sa sitwasyon na sinusubok, andyan na nakagawa ko ng mga iba't ibang kasalanan. Subalit naawa ang Diyos, patuloy niya akong tinulungan, pinakita niya ang mabuti. Kaya nagdesisyon ako na magbagong buhay, niyakap ko na mainam ang kanyang kalooban, sumunod sa lahat ng kanyang utos. Kaya unti-unti niyang binago ang daan ng aking paglalakbay. At sa kabila nun, nagkaroon ako ng sandata. Alin yung sandatang tinutukoy ko? Ito yung sandata ng mga pagtupad ng aking tungkulin. Kasi kung hindi ako tutupad ng tungkulin, babalik na naman ako sa dati kong buhay. Doon na naman ako sa mga paggawa sa dilim, mga paglalasing, pagsusugal o iba't ibang klase ng kalayawan. Kaya ang isang sandata po bilang isang iglesia ni Kristo sa pagbabagong buhay ay nakita ko po, yung yakapin mo yung kalooban ng Diyos, kalakip ng pagbabagong buhay, tutupad ng tungkulin. At kaya kahit mahirap o napapagod ako, ginagawa ko po yung aking mga pagtupad para patuloy ako makapagdulot ng kapurihan sa Diyos. Pasalamatan siya sa aking buhay dahil walang hanggan ang kanyang pag-ibig na pinaranas sa akin. Kaya nga sa mga lahat ng kapatid, huwag po kayong matakot, yakapin ang kalooban ng Diyos. Dahil ito ang maghahatid sa atin sa daan ng kaligtasan hanggang makapasok tayo sa bayang inilaan sa atin ng Panginoon Diyos.
Ngayon ay Iglesia ni Cristo.